Ari nga ho pala yung niluto kong sisig na may tokwa. Naglagay nga rin ho pala ako dyan ng mayonnaise, kaso nga lang ho ay hindi na nakita. For today's vlog, ari nga ho pala yung lulutuin kong sisig na may tokwa. Bago nga ho pala tayo magsimula magluto, atin muna nga ho palang huhugasan ng mabuti aring ating tokwa. Pagkatapos ko nga ho pala mahugasan aring tokwa, atin muna nga ho palang patutuyuin din sa tissue. Pupunasan din nga ho pala natin aring ibabaw para mabilis hong matuyo. Pagka tuyo na nga ho pala, hahatiin nga ho pala natin sa gitna, tapos hahatiin din ho yan sa apat para ho medyo maliliit ho yung pagkagayat. Pagkatapos ko nga ho pala magayat ari, nagsindi na nga rin ho pala ako dyan ng kalan at magsasalang na nga ho pala ako ng kawali. Kapag mainit na nga ho pala yung kawali, maglalagay naman tayo dyan ng mantika. Pag mainit na, ilalagay na ho natin aring tokwa na ating ginayat. At matagal-tagal din naman ho ari bago maluto. Habang nagpiprito nga ho pala ako diyan, sisimulan ko naman hong gayatin aring taba ng baboy. O kaya naman ho ay yung maskara. Gagayatin ko lang ho yun ng maliliit, yung tamang pansisig lang ho ang pagkakagayat ko diyan. Habang nasa trabaho nga ho pala ako, iniisip ko na nga ho pala kung anong lulutuin ko paglabas ko nga ho pala ng alas 2. Ang naisip nga ho pala namin ng lutuin ng mga katrabaho ko, ari nga ho palang sisig at bibili na nga lang ho pala kami ng taba ng baboy na inihaw na. Tapos sasamahan nga ho pala namin ng tokwa. At nagtanong naman ho rin dalawa kong kasama kung paano daw ho magluto ng sisig. Ang sabi ko na nga lang ho ay igisa sa margarine tapos lagyan na lang ng oyster. Dahil luto na nga ho pala yung ating tokwa at brown na, atin nga muna palang hahanguin at baka nga ho pala masunog pa. Naggayat na nga rin ho pala ako dyan ng sibuyas, bawang, at sinunod ko naman hong gayatin aring siling green at saka ring siling pula. Ang sunod naman ho natin gagawin ay sinaling ko muna ho pala yung mantika, tapos ari nga ho palang margarine ang ating pagigisa ng bawang, sibuyas at saka ho rin siling green at pula. Kapag nga ho pala rin mabango at nakakagutom na ho yung amoy, lalagay na ho natin yung taba ng baboy, tapos maglalagay ho tayo ng pampalasa, ng toyo, umami, paminta, halu-haluin lang ho natin. At isusunod naman ho natin ilagay aring tokwa. At maglalagay din tayo dyan ng oyster sauce at kalamansi. Tapos halu-haluin lang ho natin at ilalagay naman ho natin aring mayonnaise. Kaso nga lang ho ng paglagay ko ng mayonnaise, abay hindi ho siya lumapot, abay natunaw, ay hindi ko ho alam kung bakit. Dahil first time ko din nga ho pala maglagay ng mayonnaise sa sisig, ay hindi ho maganda yung resulta. At tansyahan na rin nga ho pala yung paglalagay ko dyan ng mga sangkap na pampalasa. Dahil luto na nga ho pala yung ating sisig, tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo, kumuha na ho kayo dyan ng kanin o baho man. Abay sabayan nyo na ho akong kumain din at wala ho akong kasabay. Kung kayo nga ho pala'y umabot din sa dulo ng aking video, abay pa-comment naman ho kung paano kayo maglagay ng mayonnaise sa sisig nang hindi natutunaw. Yung creamy ho yung pagkakaluto. Siguro naman sa susunod kong pagluluto ho na rin sisig, ay creamy na ho yung pagkakaluto ko. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panunood at support. Bye-bye!